Sa number 6, mga Sagarbarria kag Degamo naghugpong sa NegrosOriental. Naporma ang Unity Team sa NegrosOriental para sa 2025 elections. Ang mga Sagarbarria kag Degamo. Base sa post sang provincial government sang NegrosOriental, liwat magapapili bilang governor si incumbent Governor Chaco Sagarbarria kag si Siaton Mayor Fritz Diaz ang iya mangin vice governor nga magabunggo naman kay incumbent Vice Governor Jake Reyes. Mangin kontra ni Sagarbarria sa pagkagobernador ang ginkakasman sa pwesto sa pagkagobernador kag liwat nga nakagabalik nga si anay Governor Pride Henry Teves. Ang amay sang gobernador nga si Representative Chiquiting Sagarbarria ang magapapili naman bilang Dumaguete City Mayor kontra kay incumbent mayor nga si Felipe Remollo nga kaalyado naman ni Teves. Si incumbent Dumaguete City Vice Mayor Maisa Sagarbarria ang nag-file na sang COC sa pagka Second District Representative, samtang si Pamplona Mayor Janice Degamo naman nga misis sang ginpatay nga si Governor Roel Degamo nag-file sang COC para sa pagka Third District Representative. Ang balwarte sa mga Teves mangina kontra niya ang tiya ni anay Congressman Arnulfo Teves Jr. nga si Janice Teves Gaston kag si Colonel Ray Lopez.